So, andito kami ngayon sa Walmart at ang dami ng mga nakakalitong mga
Still says ointment.
Oh, what's that?
bagay-bagay na nilagay nila sa Vicks Vaporub.
Still says ointment.
Meron ng pang shower, merong ointment na tinatawag, meron ito, tapos advance. Kaya, dati isa lang siya, Vicks Vaporub lang. Pero ngayon, iba-iba na siya.
I'm going to say this is the same. They just...
Okay. So, itong kukuhanin namin. Kapag nasa grocery store o nasa Walmart o nasa Costco, isa sa mga bagay na gusto kong ginagawa ay sa mga aisle, iisa-isahin mo yung mga aisle. Gusto kong ginagawa yun, nakaka-relax siya. Tapos titignan ko lahat ng produkto. Pero syempre, hindi mo naman maisa-isa lahat ng static. Hindi mo maisa-isa lahat ng produkto kasi, I mean, hindi mo maisa-isa lahat ng aisle kasi aabutin ka ng <laughs> sobrang tagal. Usually, hindi ako nagpupunta sa clothing section. Magpupunta ako doon para sa mga bata. <laughs> So, hindi kami gumagamit nitong dryer sheet kasi sensitive yung balat ni Lance at saka meron siyang eczema. So, kumuha tayo ngayon ng may binubulong si Lincoln. Kumuha tayo ng Oxy. Wala yung brand na ginagamit namin. Kaya tara na, mag-move on na tayo. Mushi, I'm gonna take a look if they have that product here that I'm talking about. The one that descales. Okay, not here. The pink stuff.
Can I have any available assistant manager to the front office to return the telephone? Any available assistant manager to the front office to return the telephone?
What is this? Oh, it's a cleaner. Okay. Okay, they don't have what I'm looking for. Okay, they don't have what I'm looking for. So, naghahanap kami ng magnesium. Wala nang magnesium gummy. Ang meron lang, magnesium powder.
No, you don't you as well, Lincoln?
Para sa mga bata, yung magnesium na hinahanap namin. Meron dito. Ah, walang magnesium gummy. Okay.
So, makikita niyo may mga ganito na, oh, mga pamasko. Ang mga bagay na pamasko. Ayan. Ayun sila tsaka si Lincoln, nagpupunta na sila sa toy section. Ay, mga pang-Halloween. Lahat ng mga potato chips na to. Mga pang-Halloween. Ayun, mga pang-Pasko. Pamaskong chocolate. Chocolate Lindt.
Oh, you want to hear something interesting?
Turtles. Yeah.
So I was watching this show about the Costco in Japan, and one of the top 10 items people buy is this in Costco in Japan.
Uh-huh. Oh, Lindt. $17.27 for this box.
Like that same box too.
$10.98 for this box. Oh, may mga Christmas light na rin. Ready na lahat ang pamasko.
Hey, look at this. There's two different boxes. They're different sizes. This is 300, and that's 350.
Oh.
But the boxes are almost identical.
Yeah. How about the price?
Huh?
Eh? The price. Because they're all there and it says $10.98. Yan. Pang Paskong decoration. Etong chocolate, mga chocolate na to pang Halloween.
Yeah.
Ito pang Pasko. Ferrero Rocher. Isang ganito. 8.77.
So the price is for the 300 gram.
Are just the same?
Huh?
Are just the same? Yung mga pamaskong decorations. Ito, isaksak to. Di kuryente. Ay, ang cute nito. I-on natin. Ah, walang battery. Ay, eto mga pangsabit sa Christmas tree. Ah, eto, i-try natin. Globe. Ah. Ah! Here. Look. Aww.
$9.98. Nung mga bata kami, pinapasabit ni nanay yung medyas namin. Medyas talaga namin. Kada Pasko. Tapos pagising namin, oh, tignan niyo yung medyas niyo. Nilagyan na ni Santa Claus ng apple. Pagising namin, apple yung nasa medyas namin. Eto, The Grinch. Depende kung anong theme ng Pasko mo. Ng decoration mo for Christmas. Christmas trees. Yung iba ang ginagawa nila pag nagpasko na, pinapalitan na nila yung, naglalagay sila ng mga ganito. Mga ganyan. Ito sa taas ng Christmas tree.
Okay.
<laughs> I'm not getting anything for Christmas because I'm nothing but bad.
Yeah.
<laughs>
But it's not nothing.
Oh, not thing, yeah.
Nothing.
That's cute. Okay. Let's keep on going.
I wanna wish you a Merry Christmas.
Oh, this is, what do you call this type of thing? But the boys have chocolate every year. What do you call that?
Yeah. Event.
Yeah.
Oh, I see.
Oh.
So what happens is as the days go on, you go and plug it in to the day.
Yeah. Yeah. That's cute. For the countdown.
Mm-hmm.
Let's keep moving. Yan, puro pang, ay, may mga, there's still some leftover gardening stuff.
Gardening stuff.
See? Leftover gardening stuff. Dito, pang camping, mga bike, mga puro pang camping, pang fishing. See? Coolers. Malaki rin yung pang camping section nila. Ayan ang mga sleeping bag. Mga, yan, section na yan, puro coolers, mat.
Mga helmet. Let's go to the boys. Dito sila lumalabas, oh, yung mga, what do you call that? The people that ordering outside? Online orders.
Online pickup.
Yeah.
Order, pick up, order, pick up.
Order pickup. Look who's here. Maganda mag-shopping dito sa Walmart kapag kagabi na. Hindi ganon kadami yung tao. Punta tayo sa dog section. Ayan, may freezer para sa yung mga raw foods. Pinaliit nila yung area dito sa dog section. Ang dog food ni Cookie, binibili namin sa Costco. Pero may mga ganito rin si Cookie. Little Caesar. Tsaka ganyan. 5 for 5. Para halimbawa, may sakit si Cookie o wala siyang gana kumain, malambot tong mga to, kaya matigas yung dog food. Yung kibble, di ba? Etong mga to malambot. 5 for $5. Okay, etong mga dog shampoo. Ito, binili ko to nung nakaraan, no? $9.97. No rinse. Okay to. Ilalagay mo lang sa aso mo. Foaming soap siya, no rinse. Tapos, massage mo ng konti, tapos suklayan mo. Ito yung ganto ni Cookie sa, hindi ganitong brand, sa Amazon namin binili. Ito, dapat pala tumingin muna ako dito. Kasi yung nail grinder ni Cookie, $36. Dito, $12.97 lang. Ito, toothbrush. May toothbrush din si Cookie. Gusto kong bumili ng brush pero wala nang ibang brand. Puro wall lang.
Ito may ganito si Cookie. Eye wipes. $9.97. Ganito yung toothbrush ni Cookie. Maraming treats. Ito favorite ni Cookie. Chicken tenders. Ito rin favorite din to ni Cookie. May mga ganun si Cookie sa bahay. Next time, papakita ko yung mga treat ni Cookie. Ito. Ito ang recent favorite ni Cookie. Milk bone. So, tapos na tayo. Magbabayad na tayo. Ang pinaka-main na pinunta talaga natin dito ay eto talaga. Eto lang. Pero syempre, may mga bagay tayong nakikita at kailangan din ng almusal. So, tara na. Magbayad na tayo. Pag nakapila ka, marami kang makikita. Dito, kapag ikaw ang naggrocery, ikaw pa ang magka-cashier, ikaw pa lahat-lahat. Lincoln, put it here now. Come on, hurry up, please. Come on. Ayan, ikaw ang mag-scan, ikaw ang maglalagay sa cart mo. At tapos na tayo. Don't forget your receipt, Moshi. Come on, guys. Let's go. Just a sec. Ice. Lahat ng Walmart may McDonald's. What? Go.
Yeah. We'll see. Okay, let's cross the street.